Malalaki na yung aking okra, ang aking tanim na okra. Yan. Yan ang aking okra na tanim. Tapos yun pa yung isa, oh. Malaki na din. Malaki na din sila. Yan. Pinoproning natin para mabilis yung kanilang paglaki. Tapos ito yung aking siling labuyo. Yan pa isa. Tapos, may karagdagan na rin akong tanim na sibuyas. Yan yung mga talong. Tapos, yung mga passion fruit, tingnan mo mga dahon, oh, bongga na. Mga ilang ano na lang to ay malalaki na talaga siya. Tanggalin ko yung mga damo-damo sa gilid. Yan, yung mga passion fruit ko, mga passion fruit na tanim. Yan. Nakita na po ito ng may-ari. Kukuhanin na ito bukas. Yan. Tapos ito pa. Ayan yung kamatis. Yan ang aking mga passion fruit. Dami, no? Tumubo na lahat. Malalaki na yung dahon, no? Tapos ito naman yung mga munggo na nasa Wilkins. Yan, ito ay siling pula. Yan yung kalabasa, yung talong, munggo. Yan, munggo pa rin, saka munggo. Tapos ito ampalaya na, malaki na, gumagapang na. Pagagapangin ko siya dito. Dito siya pagagapangin sa tubo na yan. Yan, yan ang ampalaya ko. Malaki na, no? Bilis.
Tapos yung aking itong mga kamatis. Yan, mga kamatis, namumulaklak na nga. Tapos ito yung aking mga bagong punlang pechay at mustasa. Ayan, mustasa. Tapos ito pechay. Tapos ito, may bunga na yung aking sili. Yan o. May aanihin na. Yan, bulaklak na siya oh.
Bebe, nakapasok na yung lambo.
Tapos yung pang isa oh.
Okay.
Tapos ayun oh.
Sabi ng lambo nila init, yung pampalagnat.
Yan.
Ano na? Leo.
Tapos ito ang aking sitaw. Mahaba na talaga. Mabuto sa bubong. Yan, namumulaklak na nga oh.